Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ang tungkol sa variance analysis. So part 2 ito ng ating lecture video tungkol sa standard costing. Ano nga bang ibig sabihin pag sinabi nating variance at ano-anong iba't ibang klase ng variances? At pag sinabing favorable at saka unfavorable variance, ano nga ba yun? Okay, sige, simulan natin. Let's go! Ayan. So dun sa ating unang lecture video tungkol sa standard costing, nabanggit natin yung salitang variance or total variance. So ano ba ibig sabihin pag sinabi nating variance or total variance? So since ang sinusunod natin na costing system ay standard costing, di ba meron tayong tatlong klase ulit ng costing system natin. Actual system, normal costing system, at saka standard costing system. Kapag ang ginagamit mo standard costing, hindi naman maiiwasan na meron talagang pagkakaiba dun sa actual mong nagastos. Pag sinabing standard, merong sinet ang management kung magkano lang dapat ang magagastos mo sa bawat product na pinoproduce mo. Kaya lang, may mga pagkakataon na yung dapat mong magastos ay hindi nasusunod doon sa actual mong nagastos. So pag may pagkakaiba yung actual mong nagastos at sa dapat mong gastusin lang, ang tawag natin doon ay variance. So ang ibig sabihin natin ng variance is yung difference, the difference between yung actual cost, the total actual cost of production, and yung standard cost applied to output. Standard cost applied to production. Yan. So, ulitin natin, ang variance ay yung pagkakaiba ng actual mong nagastos sa production at yung dapat mo lang gastusin sa production. Kaya nagkakaroon tayo ng variances. Yan. So basically, parang ganito yung itsura niya. Yung actual cost, tapos yung standard cost. So yung difference nila is ito yung variance. Yan. Kaya lang, since marami tayong klase ng costs, particularly materials, labor, tsaka production, tsaka overhead, bawat isang element ng cost may kanya-kanyang standard. So dun sa unang lecture video natin, tinuruan natin kayo kung paano mag-set ng standard para sa materials, labor, at overhead. Ibig sabihin, Bawat element of production cost, may standard na sinusunod. Halimbawa, kapag magpuproduce ng isang bike, mountain bike, standard na material, dapat dalawang gulong ang magagamit. Minsan, may pagkakataon na tatlo ang nagagamit dahil nasira yung isa. So, yun yung actual, tatlo, pero yung dapat lang dalawa. So, may variance sa materials. Sa labor naman, for example, ang dapat na itatrabaho lang ng isang factory worker sa pag-assemble ng mountain bike, let's say 2 hours. Pero nung actual ng ginagawa, nakapag-overtime sila ng additional 1 hour. So 3 hours yung actual. So merong difference dun sa actual labor cost and the standard labor cost. Another one, yung machineries naman, overhead. Halimbawa is dapat yung machine lang na gagamitin mo is pang 2 hours lang din. Yun yung standard. Kaso nagkaroon ng problema sa machine. Okay, so nasira, tagalan. So mas madami ngayon yung oras na nagamit yung machine. So mas malaki ngayon yung actual sa standard. So therefore, nagkaroon din ng variance sa overhead. So ngayon, itong total variance, iyan na yung buong, ito na yung kabuuang pagkakaiba ng lahat ng cost between, lahat ng cost at saka yung standard. So mapa, material, labor at overhead, andyan na yung lahat. Kaya lang ang problema, hindi niya kaya mag-provide ng useful information kung bakit nagkaroon ng difference sa standard and actual cost. So itong total variance, yung variance na ng lahat ng actual cost at lahat ng standard cost, mapa material, labor at overhead, hindi niya kayang mag-provide. Does not provide useful information about why, as to why actual cost and standard cost differ. Kaya naman itong total cost natin, bine-breakdown pa siya into further analysis. So ginagawan pa ng further analysis yung total variance kung bakit nga ba may pagkakaiba yung cost na actual at yung standard. Okay? So para makapag-provide ng additional information, yung total variance ay hinati. Itong total variance natin, hinati siya into price variance and yung isa naman is usage variance.
Usage variance. So ibig sabihin, ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng pagkakaiba sa actual cost tsaka sa standard cost ay dahil sa dalawang components. Nagkaiba sila sa price, nagkaiba sila sa paggamit or sa quantity ng nagamit. So ito na yung magiging itsura ng ating total variance kapag inanalyze pa natin siya further. So ngayon, meron tayong actual cost of actual quantity of input, actual input quantity. Then meron tayong standard cost of actual input quantity, and standard cost of standard input quantity. Explain ko ha. Yan. Itong una, actual cost of actual input. Magkano yung cost nung actual mong nagamit? Halimbawa, kung ang ginagawa natin ay mountain bike at may dalawang gulong ang mountain bike, pero ang nagamit mo talagang actual na bilang ng gulong ay tatlo kasi nasira mo yung isa yung ginagawa or nasira yung isa. So yung actual input na nagamit mo, tatlo. Magkano yung actual cost ng tatlo nung binili mo siya? Okay? So yun yung actual cost of actual input. Yung pangalawa, yung tatlong gulong na nagamit mo, actual mong nagamit na number of gulong, which is tatlo, magkano dapat ang cost niyan? Base dun sa ating standard. Okay? So yun yung standard cost of actual input. Yung pangatlo, ilang gulong lang dapat ang gagamitin mo? Dalawa. Dalawang gulong lang ang ating standard. Magkano yung standard cost ng dalawang gulong? So ulitin natin na. Una, yung actual cost ng tatlong gulong, halimbawa ito yung actual quantity, actual input mo, tatlo, 3 wheels. Pero yung standard input lang is 2 wheels. Ang nagamit mo ay tatlo, pero dapat dalawa lang. Itong una, actual cost of actual input, magkano yung cost ng tatlong gulong na actual mong nagamit?
Yung pangalawa, magkano lang dapat yan? O kahit tatlo yung nagamit mo, magkano lang dapat yan? Okay? At yung pangatlo ito, yung dalawa lang na gulong na dapat mong gamitin, magkano yung cost nun? Yan. So nagkakaroon tayo ng nahati ngayon yung ating total variance into two components. This one, yung difference ng dalawa, that is what you call the price or rate variance. Bakit? Kasi walang pinagkaiba sa input quantity, parehas actual. Saan may pinagkaiba? Sa cost. Ito standard, ito actual. Kaya tinawag na price variance dahil sa cost nagkaiba. Gets? Yung pangalawa, ang difference itong dalawa is ito na yung tinatawag nating usage or quantity or efficiency variance. Efficiency variance. O, tingnan natin. Walang pinagkaiba sa cost, parehas standard, pero may pinagkaiba sa nagamit mo, yung input na nagamit mo, which is actually tatlo, pero standard dalawa lang. Kaya nagkaroon tayo ng quantity variance. May pinagkaiba sa variance pagdating sa quantity. Yan. Ay may pinagkaiba sa quantity kaya nagkaroon ng variance. Okay? So, kung ating gagawa ng mathematical equation, ang ating price or rate variance, ganito yung tsura niya. So, price or rate variance is equal to yung ating actual price or actual cost. Ito kasi price yan eh. Yan. Presyo yan kasi kaya nga cost. So, yung actual price minus standard price, kasi doon sila nagkaiba, di ba? Ito. Yan. Actual price tsaka standard price multiplied by actual quantity. Ito. Walang pinagkaiba sa quantity, parehas actual. Kaya naman multiplied by actual quantity. Kasi pinagmaminus mo lang naman itong dalawa eh, kaya may variances. Yun namang quantity or efficiency variance, that is equal to actual quantity minus standard quantity. Kasi sa quantity sila nagkaiba. Actual tsaka standard. Multiplied by standard price. Okay? Yan. Actual price. Ah, standard price. Kasi kaya nga, standard itong parehas. Walang pinagkaiba sa price. Ang may pinagkaiba ay sa quantity. Okay? So ito yung further analysis. Ang tawag natin dito, two-way variance.
Two-way variance. Ang tawag natin sa total variance, one-way variance. One-way. Ngayon ka, pag pinag-combine mo yung dalawang variance, okay? Pag pinag-combine mo yung dalawang variances, pupunta na yan sa total variance. Magiging one-way na lang yan pag pinag-combine mo sila. Total variance. Kasi ito rin naman yun eh. Yan din yun. Binreakdown lang natin sa dalawa. Dalawang component. The price component and the quantity component. Pero ito rin yun, the total variance. Kaya nga tinawag natin siyang further analysis. Pa bakit ba nagkaroon ng variance? Ah, may pagkakaiba sa price. Bakit nagkaroon ng variance? Ah, may pagkakaiba sa quantity. O, kaya binreakdown yung total variance sa price component at saka sa quantity component. Pero pag pinag-combine mo yung dalawang variance na yan, total variance pa din ang kalalabasan. Okay? So, yun yung unang part ng ating lecture ngayon. Yung analysis ng variance natin, generally. Next naman natin pag-uusapan, paano natin sasabihin kung yung variance ay maganda or favorable at hindi maganda or unfavorable? Kasi may effect siya sa income. Next slide tayo. Yan. So, kapag yung actual price or actual quantity ay mas mataas sa standard price or standard quantity, nagkakaroon tayo ng unfavorable. Kasi yung dapat mo lang gamitin, hindi nasunod. Mas malaki yung nagamit mo. So, napamahal ka. Okay? So, ngayon, meron siyang negative effect sa ating net income. So, vice versa, kapag naman yung ginamit mo, mas nakatipid ka kaysa sa dapat, favorable yun. So, may positive effect siya sa net income. So, i-summarize natin. So, ito yung relationship. May relationship. Tapos ito yung variance. Tapos ito yung effect on income. Kasi meron din yung journal entry. Sa ibang video na natin yan pag-uusapan. Okay. Di ba meron tayong actual price tsaka standard price doon sa ating price variance. Tapos meron din tayong actual quantity tsaka standard quantity sa ating quantity variance. So ngayon, kapag yung actual price ay mas malaki sa standard price, that is unfavorable. Hindi yan maganda. So therefore, meron siyang negative effect sa income. Bakit? Kasi yung dapat mo lang magastos, mas malaki pa yung nagastos mo. So hindi pabor, napamahal ka. Then the next one, kapag naman yung actual price mo ay mas maliit sa standard price, favorable yan.
So therefore, positive yan ang effect sa income natin. Paano naging positive? Paano naging maganda? Eh kasi nga, napamura ka, parang mali yun. <laughs> Parang nakatipid ka. Iba yung napamura eh. Nakatipid ka sa dapat mo lang gastusin. Ito yung dapat mong gastusin, ito yung nagastos mo. So nakatipid ka. So, pabor yun sa atin. Mas maliit yung expenses mo tuloy. Okay? Positive yun. Next, actual quantity is greater than standard quantity. Alam na natin yan. Favor, unfavorable. So therefore, negative ang effect niya sa ating net income. Okay? Bakit naging negative ang effect niya sa net income? Kasi yung dapat mo lang magamit na materyales or oras or machine hours, mas malaki yung actual mong nagamit. Halimbawa nga, dalawa lang dapat na gulong ang gamitin mo sa mountain bike, eh tatlo ang nagamit mo kasi nasira mo yung isa. Napamahal ka dun. So unfavorable yun. So negative ang ating effect sa net income. And then lastly, yung actual quantity is less than the standard quantity, that is favorable and that is positive sa ating net income. So just take note, this is also important. Although sinasabi natin na pag sinabing unfavorable, masama yan, favorable is maganda, hindi naman siya necessarily automatic. So it's important to know that yung unfavorable is not necessarily equated with bad and favorable is not necessarily equated with good. Depende pa din naman yan. Yung pag-determine kung masama or maganda, dapat mo lang masabi yun kung masama or maganda after mo ma-identify kung ano yung cause of variance at kung ano yung implication ng variance sa iba pang cost elements. Okay? So, yan. Dito natatapos yung ating lecture video tungkol sa variance analysis, part 2 ng ating standard costing lecture. Next time natin sa ating part 3, ano-ano yung iba't ibang klase naman ng variances. Kanina, hinati natin ang variance sa price at saka sa rate. Pero pagdating dun sa mga element of cost, kagaya ng materials, labor, tsaka overhead, paano naman natin kinocompute yung variances nila? Okay? Kasi ano pa rin naman sila eh. Meron din silang mga ganyang pagkaka iba dun sa actual tsaka sa standard. Okay? So, yun lamang. At lagi kong sinasabi sa inyo, mag-iingat kayo palagi at mag-aral ng mabuti. Bye-bye!